D X D C Radyoman Report.
Gikasuhan na og murder ang mastermind sa pagpatay kang retired Army Colonel ug ex-Philsaga Mining Company President Samuel Afdal ngadto sa Agusan del Sur Provincial Prosecutor's Office. Sa sworn affidavit, gikumpisal sa gunman nga si Jeffrey Mamerto ug gitudlo nga si Ryan Mark Baylon ang utok sa pagpatay. Sa press conference nga gipahigayon diri sa Davao City, gibutyag ni Attorney Lex Barroga, legal counsel sa Afdal family, nga tungod sa negosyo ang gilantaw nga anggulo sa pagsugo ug pagpatay sa mastermind sa biktima. Sumala ni Attorney Romel Fontanillo, mag-business partner si Afdal ug si Baylon base usab sa confession sa gunman.
He has his counsel, then eh, whatever remedy available to the confessant would be up to the lawyer, to his own lawyer.
Mm. So again, attorney, confident tayo na ma-indict talaga yung mastermind na tinuturo niya.
Actually, yes, we would have filed.
Wala tayong, doon lang tayo naka-base sa, sa confession ni, ni gunman.
Come again?
Um, doon lang tayo naka-base sa confession.
As I said, there are other uh, evidence pointing to his uh, uh, participation in the commission of the crime.
Mm. Mm-hmm. Isa lang po ang
Base usab sa complaint ni Baylon, nakita sa S B F Drilling Company compound sa Bayugan three sa Rosario duha ka oras una mahitabo ang pagpamanhig. Mulusad og preliminary investigation ang piskalya sa gipasaka nga murder case batok sa giingong mastermind ug sa laing duha pa ka mga dugang suspect sa pagpatay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.